Hello guys! Welcome back po mga kabujingjing. Samahan niyo po akong maglakad guys. Ako po ay papasok sa aking trabaho. Mula po sa aming bahay ay ako ay tatlong sakay. Pupunta po dito sa aking trabaho. Hindi na nagkakaroon. Kaya po ako ay naalis ng maaga sa aming bahay. Kasi po ay ayoko talaga nang ako ay nalilate. Talagang in-adjust ko po yung oras ko para ako ay maagang nakakapasok. Mas gusto ko po kasi yung nakakapagpahinga pa ako bago po ako magsimula ng trabaho. Kaya po mula nung ako'y nagtrabaho talagang sinasanay ko po yung sarili ko na maagang umalis. Naka-alarm na po talaga yan. Araw-araw po na gawain. Malilate man po ako yung biglaang may aksidente or may okasyon, ganun lang po. Kasi talagang traffic. Kumbaga, tapos na po ang bakasyon guys, back to reality na. Work, work na tayo ngayon. Need natin mag-ipon para sa future. Need natin mag-ipon para sa goal ngayong twenty twenty-four. Nasa forest ako guys. Shortcut po ako kasi ayoko talagang tumatawid. Kaya nagtsatsaga po akong tumawid sa overpass.
Ah, saka hindi yan, sarado yan. Parang wala ko.
Masyado tayong maaga ngayon guys. Ganito ang gusto kong pasok guys. Kasi na-traffic man ako sa langkaan, hindi siya ganun ka katagal. Kaya makikita nyo pa yung view. Makikita nyo pa yung haba ng aking nilalakaran papasok sa company. Yes guys, P L D T. Wait lang. Kunin ko lang yung I D ko guys. Baka ako'y maharang ng guard. Ayan na guys. Ayan na ang mga guard. Ayan, papasok tayo dyan guys.
Nasa gilid po kasi. Kaya sabi ng boss, okay, tama ka naman. Tapos,
Ito na ako guys. Yung center na building na yun guys, yun ang aming H R. Ayan ang aming manager. Sir. Yes, manager po namin yun. Pauwi na sila. Alas sais ang aking pasok guys, kaya makapagpahinga pa ako sa locker. Paano po? Babay na po muna mga kabujingjing. Um, please subscribe, like and share niyo po ako. Thank you po. God bless po.